Eto na nga, Brigada Lay and Brigada Alms, no? Live na live tayo dito ngayon sa Villena Street, Poblacion, Makati City. At syempre kanina talagang for the lakad-lakad tayo dito kahit medyo for the rain-rain ng kaunti. For the rain-rain, ayun, medyo umaambon kanina. Pero syempre dahil tayo ang Diyosa ng kalsada ay for the go-go lang tayo at syempre hindi tayo nagpatigil, no? At kanina ay nagtanong na tayo sa kanila kung sila ba, sa tingin ba nila ay pabor sila o payag ba silang alisin na tong Philippine Offshore Gaming Operators o tinatawag nating POGO. Dahil nga kung matatandaan natin, di ba, nung kailan lang nung sa Pasay na rito dahil nga sa mga scamming, ganyan. And so, eto naman ang kanilang kasagutan.
For me naman, yung about sa POGO, feeling ko pwede din naman matanggal. Kasi siguro yung iba siguro, hindi ko lang inaano for general na yung iba hindi nagbabayad ng tamang tax sa Pilipinas. So parang okay lang sa kanila na nagra-run sila ng business dito kahit hindi nagko-contribute ng tax sa Pilipinas.
Oo naman, kasi mas ano na yun sa ano natin eh. Kung nakaka ano sa government, dapat natin tanggalin kung sakali.
Oo, dahil sa mga illegal na droga nilang ginagamit.
Oo naman, kasi wala namang ginagawang ano dito sa atin yan. Puro kidnap, sila-sila nagkikidnapan. Wala naman tayo napapala dyan eh.
Oo, dapat talaga alisin na yun dito kasi nagiging dahilan ng mga krimen yan eh.
Opo.
Bakit po, sir?
Siyempre, para kasi yung focus na ano dito, hindi naman para sa kanila, para sa atin naman to eh.
Ayan. Ay, wala ka na namang boses, Diyosa. Ano ba yan?
Ay, wala na naman!
Ayan, yan, yan.
Ano ba yan? Ayan, meron na po ba?
Hindi yata napindot. Ayan, meron na.
Ayan, meron na po ulit. At ngayon nga, syempre, kasama na natin si Sir Eric. Ayan, so papasok na po siya. Yes po, dito na po, sir. Ayan, na medyo gulat na gulat siya. Kala niya nanalo siya ng Miss Universe.
Hello po.
Ayan. So, medyo usap po tayo ng very light dito, sir.
Nahiya tuloy ako.
Nahiya na tuloy.
Ayan, so good morning, good morning, sir.
Morning po.
So, hello sa ating mga kabrigada at ngayon kasama na natin si Sir Eric para sumagot sa ating question. Pero syempre, bago tayo sumagot kanina, ay meron pa nga tayong naging free, meron pa tayong pagulaman. <laughs> At ayan, ayun na nga po eh.
Aba! Gulaman.
<laughs> At ayun, kaya ito na nga, for the ask na tayo. Bale, sir, ask lang po namin kung kayo po ba, payag po ba kayo na alisin na daw po itong POGO sa bansa?
Sa ngayon, oo, payag ako na alisin na yung POGO sa bansa kasi particularly nagkakaroon ng mga kidnapping, kidnapping, scamming, tapos may mga nagkakaroon pa ng rape na nagkakaroon sa loob ng POGO. And then bukod doon, hindi sila dapat aprobahan ng ating ng national kasi nga tayo lang sila. So dapat talaga magkaroon tayo ng pagkakaisa dito sa bansa natin. If ever na yung POGO kasi okay naman, nakakatulong naman sa atin sa bansa natin. But Ano eh, and yun nga, particular nagkakaroon talaga ng mga rape incident, ng mga ganun. Tapos, yung loob ng opisina, if ever na, ay, sana gawin nilang ano, yung maganda, pero kasi ang nagkakaroon kasi ng mga ano eh, cyber sex, yung mga ganun, di ba? So, kailangan talaga, much better, ano, tanggalin na yung POGO sa bansang Pilipinas na.
Ayan. So, same na mga nakuha natin kanina, Brigada Lay and Brigada Abs, no?
Ayun.
Si Sir Eric uma-agree rin na alisin na nga. And syempre, before ang lahat, kanina sabi ni Sir, meron daw siya mga babatiin. Ayan. So, bale, ayan, gulat na naman siya.
Ayun. Sige nga.
Kasi wala akong friends, kasi sa Jaret lang.
<laughs> Ayan, wala daw siya.
Ay, hello po sa friends ko si Ate Oti, si Aso, si At At, the rest, mga kaibigan ko, mga best friend ko, mahal na mahal ko kayo.
Ayan.
Yan.
Ayan.
Yan.
Hello sa mga best friend ni Sir, ha?
Mm.
Mahal na mahal niya raw kayo at dahil ber months na, ha?
Oo, mapagmahal. Mm.
Yes, mapagmahal sana all. <laughs> Ay, ayan na nga. Ay, wow, ayan, nakakuha na naman tayo ng gift.
Aba, may regalo.
Nakita niyo yan.
Oh!
Sir, of course.
Maayos yung regalo. Oy, gumaganda yung oo, habang patagal ng
Ayan, share natin kay Sir. Ayan, open natin, Sir.
Na-pressure po ako doon, sobra.
patagal, gumaganda yung balot mo, ha.
Pero thank you po
Oo.
Ay, syempre po.
Mm.
sa brigada po. Yon.
Ayan, bale sir, open po natin ang inyong regalo. Ayan nga. So, tutulungan natin si Sir mag-open.
Mm.
Unboxing.
Oo.
<laughs> Unboxing.
Oo.
At ngayon nga, naamin na namin yung siomay-siomay dito. Feeling namin mamaya, makikitusok na kami.
Mm.
<laughs> Nakitusok! Ayan. So, ano nakuha mo, sir?
And ano to?
Ano?
3-1 Radio World, ano to?
Obo, tingnan mo, 3 in 1 pa.
Kimendolar, your radio.
Oo.
Ayan.
Oo, binasa pa niya.
Gulat kayo nagiging TV.
Mm.
Lumalabas na ang mga nakikinig, ang mga mata.
Lumalabas yung tao dyan. Oo. Yung mga nagsasalita, lumalabas.
Ayan, lumalabas daw po yung tao dyan, sir.
Mm.
Thank you po dito.
Mm.
And then, kung may time kayo, may show may kami dito sa may Villena Street. Punta po
Ay, tingnan mo,
Wow!
kayo.
Ay,
nag-promote pa.
Thank you.
talaga. Nag-plug pa.
Grabe naman.
Okay, mukhang makikimerienda kami dito.
Oo, sige. Mm.
<laughs> At ayun na nga, na Brigada Lay and Brigada Abs dahil magkikwentuhan pa kami ni Sir Eric ay magpo-for the babay na po ako. Kaya naman, in the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.